Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang kwento natin ngayon ay nangyari sa Gold Coast, Australia. Kung ikaw ay nakapunta na sa parteng ito ng Queensland, ay maaaring nakita mo na ang nagagandahang mga surf breaks, beach, theme parks, malalaking malls, at ang maingay at buhay na buhay na nightlife doon. Bukod sa iba't ibang mga tourist destinations, sa mga nakaraang dekada, ang Gold Coast ay isa sa mga lugar na naging ideal na tirahan ng mga taong may kaya o mayayaman. Isa sa mga taong naengganyo na tumira dito ay ang milyonaryong negosyante na si John William Chardon. Hindi katulad ng ibang mga milyonaryo, si John ay nagsimulang walang-wala sa buhay hanggang inaksyonan niya ang kanyang simpleng mga ideya. Sa galing, diskarte at koneksyon ay napalago ni John ang kanyang negosyo tungkol sa lubricant para sa mga sasakyan. Mula sa isang kumpanya ay pinasok niya rin ang iba't ibang mga negosyo na naging dahilan kung bakit siya ay nagkaroon ng maginhawang pamumuhay. Ngunit may kasabihan nga tayong you cannot have it all. Si John na kayang bilhin ang lahat ng kanyang naisin ay may isang bagay na hindi niya makuha, ang pagkakaroon ng buong pamilya. Ayon sa ulat, dahil sa mas niya ng pansin ang pagpapalago ng kanyang negosyo, ay lagi siyang iniiwan ng kanyang mga asawa. Kaya sa pagdaan ng panahon, ang tumatandang si John ay mas pinili na lamang na palaguin ang kanyang mga negosyo. Bukod sa pagpapalaki niya sa kanyang dalawang mga anak mula sa una niyang asawa, ay naging bukas din ang kanyang palad para tumulong sa mga kabataan sa pamamagitan ng pagbibigay ng pera sa charity na hindi lamang sa Australia pero pati sa ibang bansa. Noong two thousand one, ang milyonaryo ay nagtungo sa Indonesia para personal na tingnan at asikasuhin ang kanyang negosyo. Ang wala ng balak na mag-asawa na si John ay nag-iba ang isip nang masulyapan nito si Novi na nagtatrabaho sa hotel na kanyang tinutuluyan. Ang dalaga ay inilarawang mabait ay nagustuhan rin si John. Bagamat halos dalawang dekada ang agwat ng kanilang edad, hindi yun naging hadlang para sa kanila. Pagkalipas lamang ng isang buwan mula nang sila ay magkakilala, ang dalawa ay nagdesisyon na magpakasal. Nang maaprubahan ang visa ni Novi, ang bagong kasal ay masayang sumakay ng eroplano patungong Australia. Sila ay nanirahan sa isang malaking bahay na matatagpuan sa Upper Coomera na iulat na nagkakahalaga ng two hundred five thousand Australian dollars. Mula sa simpleng buhay niya sa Indonesia, ang mundo ni Novi ay nagbago. Nagawa niyang mabili ang lahat ng bagay na magustuhan niya. Mas nadagdagan pa ang kasiyahan ng mag-asawa nang biyayaan sila ng dalawang mga anak na pinangalanan nilang Alex at Chanel. Ang kanilang lumalaking pamilya ay inilipat ni John sa bagong bahay na nagkakahalaga ng one million Australian dollars at ipinagbenta nito ang luma nilang bahay. Gamit ang pera na yon ay nagpatayo muli si John ng headquarters ng kumpanyang tinawag na Inox. Silang mag-asawa ay kilalang sponsor ng Racing Premier Cup at bilang pagbibigay pugay sa kanila ay pinangalan pa sa mga ito ang isang racing competition. Sa ganda ng takbo ng kanyang negosyo, si John ay nagsimula na ring mag-invest sa dalawampu't limang bansa. Habang ito ay abala sa pagpapalakad sa kanyang mga kumpanya, si Novi naman ay nagbukas rin ng sarili niyang negosyo na nag-aalok ng iba't ibang mga beauty products. Pero noong February six, two thousand thirteen, ang mga magulang ni Novi ay nagtaka dahil ang kanilang anak na laging nakikipag-usap sa kanila ay hindi nagre-reply sa kanilang mga mensahe. Noong una ay hindi sila nag-alala dahil inisip nila na maaaring ito ay abala lamang sa sarili niyang negosyo. Pero naalarma na sila nang mabalitaan nilang dumating si John sa Indonesia kasama ang dalawa nitong mga anak noong February eight, two thousand thirteen. Nang kontakan nila ito ay sinabi ng negosyante na silang mag-aama ay nasa bansa para sa isang business trip at si Novi ay naiwan sa Australia. Sa loob ng ilang linggo na sina John ay nasa Indonesia, kinabahan naman ang pamilya ni Novi na maaaring may nangyari ng masama dito dahil hindi pa rin ito sumasagot sa kanilang mga tawag o text. Kahit ang mga kaibigan ni Novi sa Australia ay nag-alala na rin dahil kahit sila ay hindi ito makontak, kaya agad na silang lumapit sa mga otoridad. Ang mga pulis ay kinontak ang milyonaryo nitong asawa pero katulad ng sinabi ni John sa mga kamag-anak ni Novi, ay di umano'y iniwan niya ito sa Australia at kahit ang mga tawag o text niya ay hindi nito sinasagot. Ang mga otoridad ay kaagad nagbukas ng missing persons report noong February ten. Kinontak nila ang immigration pero ayon sa ulat ng mga ito ay hindi lumabas si Novi ng bansa. Kahit bangko nito ay sinabi na wala silang record na ginamit ni Novi ang credit o debit card nito simula noong February six. Ang naatasang mga imbestigador ay kinontak din ang telecommunications company nito para malaman ang huling lokasyon ng cellphone tower kung saan nagping ang cellphone nito. Gamit ang C C T V at datos mula sa cellphone ni Novi ay nakita nila na ito ay nahagip sa C C T V ng isang gas station noong Miyerkules, February six. Ilang sandali pa pagkatapos noon ay nahagip muli ang sasakyan nito na dumating sa bahay nila. Pero kinabukasan ay tila naglaho na lamang itong parang bula.
Ang mga otoridad ay kaagad nag-file ng Missing Persons Report at nagbigay ng pabuyang two hundred fifty thousand Australian dollars para sa taong makakapagbigay ng impormasyon tungkol sa pagkawala ni Novi. Ang mga otoridad ay naglabas din ng bolo o Be on Lookout Alert dahil napatunayan nilang ang sasakyan nito ay nawawala din. Isang araw pagkatapos maisapubliko ang pagkawala ni Novi ay natagpuan ang kanyang sasakyan na Volvo sa Boyden Street, Nerang na may layong dalawampung minuto mula sa bahay nito. Ang mga kaibigan ni Novi kasama ang mga volunteer ay sama-samang naghanap sa paligid ng bahay ng mga Chardon noong February thirteen sa pagbabaka sakaling makakita sila ng mga clue na makakatulong sa paghahanap sa nawawalang ina. Pinuntahan din nila ang lugar kung saan huling nagping ang cellphone nito. Ngunit kahit anong hanap ang gawin nila ay walang nangyari. Dalawang araw pagkatapos niyan ay makikita naman na naghanap rin ang mga imbestigador sa malapit na ilog sa bahay ng mga Chardon. Halos limampung mga tao ang tulong-tulong na naghanap sa damuhan at ang mga divers ay sinisid rin ang ilog. Pero katulad ng nauna nilang paghahanap, ay bigo silang mahanap si Novi o makakita man lamang ng clue na magtuturo sa kinaroroonan nito. Ang publiko naman na sumusubaybay sa pangyayari ay nagtaka sa ikinikilos ng asawa nito dahil kahit nawawala na si Novi, si John ay nanatili sa Indonesia. Nagkaroon lamang ng linaw ang kanilang mga katanungan nang bumalik ito sa Australia noong February twenty-five, two thousand thirteen, halos tatlong linggo pagkatapos na maiulat na nawawala ang kanyang asawa. Ang milyonaryong negosyante ay kaagad inimbita ng mga pulis para sa isang interview. Ang negosyante ay sinabi na wala siyang alam sa kinaroroonan ni Novi, pero maaaring ito ay kusang naglaho na lamang at ipinagbenta nito ang alahas nitong nagkakahalaga ng two point five million pesos para meron itong magastos. Ngunit ang mga kapamilya ni Novi ay itinanggi na ganun-ganon na lamang nitong aabandonahin ang kanyang mga anak. Ang kanilang mga sinabi ay sinang-ayunan naman ng mga imbestigador dahil ayon sa immigration ay wala silang records na ito ay lumabas ng Australia. Pero kahit ilang oras pa ata abutin ang interview ng mga otoridad kay John, ay pilit itong sinabi na wala siyang kinalaman sa pagkawala ng kanyang asawa. Kalaunan, ito ay pinakawalan dahil wala silang malakas na ebidensya laban dito. Ang mga kapamilya at kaibigan ni Novi ay dismayado sa investigasyon. Sa galing ng mga abogado ni John, sabayan mo pa na hindi makahanap ng ebidensya ang mga otoridad, ay naging mailap sa batas si John at hindi ito nakasuhan. Noong May sixteen, two thousand fourteen, tinanggal ni John si Novi bilang shareholder sa dalawa nitong mga kumpanya.
At makikita mo sa video na ito na tila ang milyonaryo ay nagmo-move on na sa kanyang buhay. Ngunit ang mga kapamilya at kaibigan ni Novi ay hindi tumigil na kontakin ng mga otoridad dahil malakas ang paniniwala nila na ang milyonaryo nitong asawa ang salarin sa pagkawala nito. Ang kanilang pagtitiis ay nagbunga dahil tatlong taon pagkatapos na maiulat ang pagkawala ni Novi, ang mga otoridad ay tahimik palang nangangalap ng ebidensya laban sa milyonaryo. Noong two thousand sixteen, ang mga tao sa Australia ay nagising sa balita na ang asawa nitong si John ay inaresto ng mga otoridad. Kahit hindi nakita ang katawan ni Novi, ang prosekusyon ay naniniwala pa rin na kaya nilang maipakulong si John. Ang paglilitis ay nagsimula noong August fifteen, two thousand nineteen at ito ay inabot ng ilang buwan. Sa korte ay nabunyag na ang pagsasama ni Novi at John ay perpekto noong una. Pero kalaunan ay unti-unti itong nasira na nagsimula noong two thousand nine. Ang kaibigan ni Novi na umupo sa witness stand ay nagpatotoo na bago matapos ang taong yun, inamin sa kanya ni Novi na nahuli nitong nambababae si John. At hindi lamang basta babae, pero si John ay mahilig sa mga teenager na nakikilala nito sa Asia. Dahil sa pambababae ni John ay naging madalas ang kanilang pag-aaway at noong December two thousand ten, ang mga otoridad ay rumisponde sa tawag ni John dahil ang away ng dalawa ay umabot na sa pagbabasag ni Novi ng mga gamit sa loob ng kanilang bahay sa tindi ng galit nito. Hindi nagsampa ng reklamo si John laban sa kanyang asawa, pero pagkatapos ng matindi nilang away, ang pagsasama ng dalawa ay hindi na bumalik sa dati. Ang pambababae ni John ay hindi natigil. At ayon sa kaibigan ni Novi, hindi nito magawang makapag-divorce dahil tinatakot siya ni John na kung makipaghiwalay siya ay gagamitin nito ang police report ng kanilang pag-aaway. At iyon ang magiging dahilan kung bakit ang judge ay hindi papayagan na mapunta sa kanya ang custody ng mga bata. Walang nagawa si Novi kundi ang magtiis na lamang. Isa sa mga post niya sa kanyang social media ay ibinahagi niya kung gaano siya kalungkot na walang karamay sa Australia. Sa loob ng ilang taon, ang mga malalapit na kaibigan ni Novi ay saksi sa hayagang pambababae ni John. Bago matapos ang taong two thousand twelve, napagtanto ni Novi na wala na siyang magagawa para mapigilan ang pambababae ng kanyang asawa. Ayon sa kaibigan nito ay noong two thousand twelve, hindi na nakatiis si Novi at naghanap na rin ito ng ibang lalaki. Nakarelasyon niya ang isang lalaki na tinawag nila sa pangalang Ben. Ngunit ang dalawa ay naghiwalay rin.
Ang tatlumpu't apat na taong gulang na si Novi ay nag-focus sa kanyang sarili dahil gusto niyang maging negosyante, na isang hakbang hindi lamang para maging financially independent mula sa milyonaryo niyang asawa, ngunit para na rin mapatunayan sa korte na kaya niyang tumayo sa sarili niyang mga paa. At para na rin mapatunayan sa korte na hindi siya isang bayolenteng ina katulad ng sinasabi ng kanyang asawa. Noong February three, two thousand thirteen, sa kanyang social media ay masayang ibinahagi ni Novi na nakakuha na siya ng Australian business number na ibinibigay ng gobyerno doon kung gusto ng isang tao na magnegosyo sa Australia. Ang kanyang mga kaibigan ay masaya para kay Novi dahil tila ito ay isang inakay na ibon na unti-unting nagkakaroon ng pakpak. Ibinahagi na rin ito sa kanyang mga kaibigan na sinabi niya sa kanyang asawa na si John na may plano na itong kumontak ng abogado para makipag-divorce. Habang utay-utay na nagkakaroon ng lakas ng loob si Novi, ang kanyang asawa naman na si John ay walang pakialam sa kanyang mga ginagawa. Mula two thousand nine hanggang maglaho na lamang na parang bula si Novi, ang dalawa ay nakipagrelasyon sa ibang mga tao habang magkasama pa rin sa iisang bubong. Ang milyonaryong negosyante ay madalas bumiyahe sa labas ng Australia at magtungo sa Asia para sa mga business deals. Pero sa paglilitis ay nabunyag na hindi lamang pala pagnenegosyo ang pinagkakaabalahan nito. Sa ilang buwang paglilitis, ang prosekusyon ay ginawa ang lahat para sirain ang imahe ng milyonaryo. Ibinahagi nila na kung sa mata ng mga taong natutulungan ni John, siya ay isang santo, para naman sa iba, ito ay isang matandang manyakis. Ang lalaking ito ay isa sa mga tatlumpung witnesses ng prosekusyon at ang kanyang mga ibinunyag sa witness stand ay naging dahilan para mapatunayan na may kinalaman nga si John sa pagkawala ni Novi. Ang lalaking ito ay kinilalang si Marshall Aguilar na isang Filipino. Hawak ang aprobadong special visa mula Cebu ay bumiyahe si Aguilar patungong Australia para tumestigo laban kay John. Sa witness stand ay inamin ni Aguilar na naging karelasyon niya ang milyonaryong negosyante at sila ay nagkakilala sa isang online dating app. Nang si John ay dumating sa Pilipinas, inimbitahan siya ng Australiano sa hotel nito sa Cebu at doon ay inamin niya na may nangyari sa kanilang dalawa. Di umano'y pagkatapos na pagkatapos nilang magtalik, ay tinanong siya ng negosyante kung kaya ba niyang pumatay ng isang tao. Ayon kay Aguilar, siya ay nagulat pero mas pinili niyang huwag ipakita ang kanyang emosyon. Ibinahagi niya sa korte na alam niyang pamilyadong tao si John, ngunit ang mga ito ay magkahiwalay na pero hindi pa divorce. Sinabi niya na sa tuwing pag-uusapan nila ni John si Novi ay nagagalit ito dahil ang milyonaryo ay hindi papayag na makuha ng asawa nito ang limampung ng kanyang mga pinagpagurang ari-arian. Lalo na at nalaman nito na meron palang bagong nobyo si Novi na maaaring makinabang sa kanyang mga yaman. Ang sinasabi ni John na boyfriend ni Novi ay si Amir. Ayon kay Aguilar ay gusto nitong maghanap siya ng tatlong hitman at handa itong magbayad ng thirty thousand Australian dollars. Kung makahanap siya ng mga mamamatay tao, ang susunod na gagawin ni John ay yayain ang kanyang asawa patungong Pilipinas. Ayon kay Aguilar, gusto ni John na tatlong tao ang kunin niya para hindi mahirapan ang mga ito sa pagdispatcha sa katawan. At confident din si John na kung sa Pilipinas mangyayari ang krimen, ay malaki ang posibilidad na hindi matutunto ng mga otoridad ang mga hitman dahil sa kalidad ng police investigation sa bansa. Napag-usapan din nila na maaari nilang idispatcha ang katawan nito sa isang bangin o kaya naman ay itago sa mga kuweba sa Cebu. At para mapatunayan na hindi kwentong barbero ang mga sinasabi ni Aguilar, ang prosekusyon ay ipinakita ang mga datos mula sa cellphone nito at mga resibo ng mga remittances ng ipinapadalang pera ni John kay Aguilar. Sa tulong din ng computer forensics ay nalaman ng publiko na napag-usapan din ng dalawa na sa halip na sa Pilipinas idispatcha si Novi ay nag-iba ang plano ni John dahil handa itong ibiyahe ang tatlong hitman na makukuha ni Aguilar patungong Thailand. Ang ugat sa pag-iba ng kanilang mga plano ay dahil sa ayaw ni Novi na pumunta sa Pilipinas. Ibinahagi ng prosekusyon na sa usapan ng dalawa ay paulit-ulit na inilarawan ni John na si Novi ay isang gold digger. Ngunit ang hindi alam ng milyonaryo, si Aguilar ay walang pinagkaiba sa kanyang asawa. Sa paglilitis ay nabunyag na ito ay nakatanggap ng thirty thousand pesos mula kay John na paunang bayad para makahanap siya ng mga hitman. Pero inamin ni Aguilar na simula't simula ay wala siyang balak na maghanap ng mga hitman. Sinabi niya sa korte na kahit tawagin pa siya ng kampo ni John na mukhang pera, ay baliwala yun sa kanya dahil hindi siya mamamatay tao. Ibinahagi rin ni Aguilar na bukod sa paghahanap ng mga hitman, hiniling din ng Australiano sa kanya na maghanap ng mga mahihirap at magagandang estudyante na kailangan ng pera para sa tuition fee dahil di umano'y bukas palad itong tutulong kapalit ng pakikipagtalik sa mga ito. Hindi ko alam kung mahilig kang manood ng paglilitis, pero kung mahilig ka sa mga trials tulad ko, alam mo na ang paglabas ni Aguilar ay magiging sanhi ng courtroom drama. Ang abogado ng milyonaryo ay inatake ang kanyang kredibilidad. Para sa kanila, ang mga sinabi ni Aguilar ay pawang mga kasinungalingan lamang. Ayon sa abogado ni John, si Aguilar ay gusto lamang manirahan sa Australia gamit ang special visa at makuha ang two hundred fifty thousand Australian dollars o mahigit kumulang na nine million pesos na reward. Iniharap nila si John sa korte at katulad ng inaasahan, itinanggi nito ang lahat ng mga paratang ni Aguilar.
Ibinahagi ni John na isa siyang philanthropist na mahilig tumulong sa mga mahihirap na estudyante sa Pilipinas. Simula nineteen ninety-eight ay ipinagmalaki niya na marami na siyang natulungan na hindi humihingi ng anumang kapalit. Ngunit hindi niya itinanggi na merong mga pailang-ilang estudyante na nag-aalok ng kanilang mga katawan kapalit ng pera. Ipinagtanggol din si John ang kanyang abogado at sinabi na hindi patas na makulong ang kanyang kliyente na walang malakas na ebidensya. Sinabi niya na walang nakitang dugo o anumang senyales ng foul play sa loob ng bahay ng mag-asawa. Kaya ang maaaring may kinalaman sa pagkawala ni Novi ay ang nobyo nito na si Amir. At para maipagtanggol ang kanyang sarili gamit ang video conference call, humarap ang professor sa korte at sinagot ang tanong ng mga abogado. Ayon kay Amir, noong araw na nawala si Novi ay may sakit siya at gamit ang C C T V at impormasyon mula sa kanyang hotel keycard ay napatunayan na hindi talaga siya lumabas ng kanyang kwarto. Ibinunyag din ni Amir na naghiwalay na sila ni Novi noong two thousand twelve pa lamang dahil sa nakakilala siya ng ibang babae. Iniharap din ng prosekusyon si Peter Foster na kasama ni John sa selda. Ibinahagi nito na di umano'y umamin sa kanya si John na binaril nito si Novi sa ulo ng isang beses. Matapang din na tumistigo si Julia Blade na kaibigan ni Novi. Sa witness stand ay binahagi nito na bukod sa mga masasakit na salita tulad ng gold digger, ang obserba niya sa pagsasama ng dalawa lalo na kay John ay ang liit at baba ng tingin nito sa pagkatao ng kanyang kaibigan. Ang pang-aabuso nito ay nagsimula sa mga masasakit na salita. Hanggang hindi nagtagal ay sinasaktan na nito si Novi kahit ito ay nagdadalang tao. Ibinahagi niya sa korte na noong buntis si Novi sa bunso nilang anak ay nagising na lamang ito na nakaposas. Tinakluban ni John ang mukha nito ng unan at natigil lamang ang tangka nitong pagpatay sa kanyang kaibigan nang umiyak ang panganay nilang anak. Ang pamilya din ni Novi ay nagpatotoo na madalas nitong ibahagi sa kanila ang mga nararanasan nitong pang-aabuso sa kamay ng kanyang asawa. Sinabi ng kanyang ina na sa loob ng ilang taon, maraming beses nila itong sinabihan na makipaghiwalay na. Ngunit sa tuwing yun ang paksa ng kanilang usapan, laging tumatanggi si Novi na makipaghiwalay. Ang mga dahilan nito ay una, kung mauwi ang relasyon ng dalawa sa hiwalayan, sigurado si Novi na hindi ibibigay ni John ang kanyang mga anak sa kanya na hindi sila naghaharap sa korte. Ang custody battle ay hindi lamang magdudulot ng stress, ngunit mamomroblema din siya sa pera na ibabayad sa kanyang abogado. Sinabi ng kanyang ina na iniisip din ni Novi na maaaring gamitin ni John ang police record ng kanyang pagwawala sa loob ng kanilang bahay para kumbinsihin ang judge na siya ay mainitin ang ulo at ang taong tulad niya ay hindi nararapat na magpalaki sa kanilang mga anak.
Ang takot na mawalay sa mga bata ang nagtulak kay Novi na magtiis. Pero sinabi niya na ang kanyang anak ay ginawa ang lahat para unti-unting makabangon upang hindi ito isandaang porsyentong dumepende sa kanyang abusadong asawa. Natuto itong magsalita ng perpektong Ingles, magmaneho ng kanyang sasakyan at bago ito mawala, gusto nitong maging isang negosyante. Sinabi niya na ginagawa yun ng kanyang anak para kung matuloy man ang hiwalayan nila ni John, ay magkakaroon siya ng tsansa na makuha ang custody ng mga bata. Ayon sa abogado, si Novi ay hindi na matiis ang pambababae, pangiinsulto at pangmamiliit sa kanya ni John. Kaya noong February six, two thousand thirteen, kasama ang kanyang panganay na anak na si Chanel, ay nagtungo ang mag-ina sa opisina ng divorce lawyer bandang alas dose trenta ng hapon para opisyal na mag-draft ito ng divorce papers. Sinabi niya na kung natuloy ang hiwalayan ng dalawa, ang hindi pagkakaroon ng prenup ang magiging dahilan kung bakit magkakaroon ng karapatan si Novi sa dalawang kumpanyang pagmamayari ni John, sa bahay, sa wine collection at isang coal mining company ng negosyante. Bukod sa mga ari-arian ay malaki ang posibilidad na mapaalis din si John sa sarili nitong bahay dahil hihilingin ng divorce lawyer na ang tahanan na iyon ay dapat mapunta kay Novi para doon ito mapalaki ang dalawa nilang mga anak. Kung ma-finalize din ang divorce, kailangang bigyan ni John si Novi ng alimony na nagkakahalaga ng twelve hundred Australian dollars kada linggo para sa mga pangangailangan nito. Nang matapos ng abogado ang pag-aayos ng mga papeles, agad nitong ipinadala ang divorce papers sa email ni John at ng abogado nito bandang alas tres ng hapon noong araw ding yun. Ayon sa prosekusyon, nang mabasa ni John ang email, ay nagpuyos ito dahil hindi ito makapaniwala na ang ilang dekada niyang pinaghirapan na itayong mga negosyo, investments at pera ay mapupunta lamang sa kanyang asawa. Ayon sa divorce lawyer ni Novi, agad siyang kinontak ni John at inalok nito ng three point five million Australian dollars o mahigit kumulang one hundred twenty-eight million pesos si Novi. Bukod doon ay pumayag din ito sa joint custody na hindi naman tinanggihan ni Novi. Pero ayon sa mga otoridad, kahit ito ay pumayag na sa mapayapang hiwalayan, nilamon si John ng galit at kasakiman dahil hindi niya matanggap na si Novi na mula sa hirap at sadlak sa kahirapan ay magiging isang instant millionaire ng ganun-ganon na lamang. Sa teorya ng prosekusyon ay noong gabi ng February six, nang makatulog na ang dalawa nilang mga anak, ang galit na galit na si John ay pinatay si Novi.
Noong September eleven, two thousand nineteen, anim na taon pagkatapos may ulat na naglaho na lamang na parang bula si Novi, ang judge ay hinatulang guilty si John at siya ay makukulong sa loob ng labing limang taon. Ang prosekusyon ay dismayado naman sa desisyon ng judge dahil sa halip na murder ang kaso, ay ibinaba ito ng hukom sa kasong manslaughter. Sa depensa ng judge ay ibinahagi niya na ang dahilan sa pagbaba ng kaso ay dahil sa hindi nakita ang katawan ni Novi. Pagkatapos ng paglilitis, agad nag-appeal ang kampo ni John pero katulad ng desisyon ng lower court, ang Associate Justice ay kumbinsido na si John ang pumatay sa kanyang asawa. Noong October two thousand twenty, ang pitumpu't tatlong taong gulang na negosyante ay naiulat na namatay sa loob ng kulungan dahil inatake ito sa puso. Ang mga kapamilya ni Novi ay nalungkot dahil dinala nito sa hukay ang kanyang sekreto kung paano niya pinatay at kung saan niya itinapon ang bangkay ni Novi.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.